So, gumagawa kami ng Shanghai ni Mami. Yan. Tuturuan ko kayo gumawa ng Shanghai. Yan. Ganito. Ang nilalagay namin dito ay giniling. Ito po ulam namin ngayon. Ulam po namin to. Ititiklop po ng ganon. At iaano nyo po yung dulo. Busy po kaming dalawa ni Mami sa paggagawa ng ulam. <laughs> Tumalon. Grabe si ate. Sabi, guys, okay na to. Mami, okay na to.
Sikipan mo pa, maganda.
Okay. So, sisipik, ah?
Sikipan.
Sikipan ko pa daw, sabi ni Mami.
Turo mo yung step by step, ano?
Laki. Ganito po gumawa. First po, kukuha po kayo. Pero okay na po ang mga maliliit na punit lang. Parang ganito. Diba, me? Yung ganito. Bawal na po yung mga, saan yun? Yung mga ganito po, oh. Ayan, oh. Ako po kasi nagtanggal kaya po napunit. Pati po yung mga ganito po nasira. So guys, aalisin na po ni Mami. At nag-iba na po ang plato. Ito po yung plato kong ginagamit. Apat po yung ganito ko.
Sikipan mo konti, bunso.
Opo. Ayan, meron na pala tayo. Medyo kita nyo po. Ayan. Hindi nila masyado kita kasi naka. Ayan. So, tapos kukuha po ng kutsara. Pwede din pong bakal, pwede din pong ganito. Pero bawal po yung malalaki. At kung gusto nyo po marami, marami po ilagay nyo. Kung gusto nyo po konti-konti lang. Pwede ba, Mami?
Kami po, konti lang po ilalagay namin. Pero dapat po talaga konti para magkasya po sa, ano ba to? Balat.
Wrapper.
Wrapper. Tapos ganyan lang po kaunti, di ba mami? Ganito lang. Huwag niyo po pupunuin yung kutsara. Yan, sinaling ko na po siya. At lalagyan na po natin sa palanggana. At ikalat-kalat niyo po. Huwag po kayo mag-alala, malinis po kamay ko. Naghugas po ako. <laughs> Yan. Igaganon ganyan na po. Pipisilin niyo po ng ganon. Tapos, pagkatapos po, igaganon niyo po para wala pong nakalawit. Pag ginanon niyo na po. At pagkatapos niyo po doon, ito po ang ganito nyo, itutupi niyo po pa ganon. At ito naman pong kabila. At sunod po ay nasa dulo. Diba po may dulo po itong ganito, yung ganyan. Ha, isasama niyo po sa ilalim, yung ganyan. Ganyan na po, yan, ganyan. Tapos tutupiin niyo na po, diinan niyo po, diinan. Yan, diinan. At lagyan niyo naman po ng ganito, yung kulay puti. Basta po, di ko po siya mapapakita kasi puno pa po. Baka tumapon po dito sa ginagawa ko. Mami, okay na po ba ito?
Ang daming dulo.
Saan ko lalagay, Mami?
Yan, sa gilid ng pinggan mo.
Gilid ang pinggan ko yan. Sisikipan ko yung dulo. Isa pa lang po nagagawa ko po. Kasi po, ano po ako nakatulog ay ano po, tinignan ko muna po kung ano po yung ginagawa ni Mami. Kung paano gumawa ng Shanghai. Para maano po, mas, ano ba? Mas maalam ko po at mas masarap. At mas maganda yung pagkakagawa. <laughs> Ganyan. Me. Papaikot ko na to. Mali pala ako. Ito pala dapat yun. Ganyan. Tapos, ganyan. Tapos yung dulo, ganyan ko. Yan.
Yung parang ganito, mami. Guys, dalawa na. Okay na po yan kahit di po kita mukha ko. At least po nakikita nyo po yung ginagawa ko. Kasi po nakatayo lang po ako. Pero kaya po kami. Ito po cellphone ko. Oh. Full storage po kaya sa cellphone na lang po ni mama yung ginagamit ko. Di ba, mami? Ay, katulad na ito, mami. Oh, sira. Sira ba?
Lagyan mo dito may mga sira.
Teka, nakadikit pa. Nakadikit pa.
Ang tawag sa ginagawa natin ay cheesy pork Shanghai.
Ay, ano po pala to? Cheesy pork Shanghai. Yan, ito po. Dapat po ganyang buong buo, buong buo. So, ganda po buong buo po. Ah! Ay! <laughs> Guys, ako po ay ano pa lang, 8 years old po. At grade 2 pa lamang po. At nag-aaral po ako sa Santa Ines Elementary School. Dito na rin po kayo, or kaya dito nyo na rin po i-enroll yung mga anak nyo. Kasi po, lagi pong may free sa school namin. Paminsan po, pinapalitan nila po. Halimbawa po, nahulog po yung pagkain mo, papalitan po nila yon. La.
Oh, pumapangit na naman yung dulo.
Sorry.
Ulam mo yung pangit na yan. Ayusin mo yung dulo. Para kasi pag pangit yung dulo, lalabas doon yung laman.
Ah.
Kaya kailangan nakalaki yung dulo.
Yan. Mi, sumisikip na, kailangan ko pa ng isang plato.
Tagilid mo lang anak, patayo ng gano'n. Patayo.
Ha?
Patayo mo kasi ganun, oh. Oh.
Ah, ganyan. Okay. This world. Pero pag puno na plato ko ha, papalit na.
Lulutuin ko na yan para makita mo yung gawa mo.
Eh, marami pa ah. Lahat ba yan, eh? Para may ulam na din tayo bukas. Di na magluluto. This world.
And guys, dapat gandahan nyo daw po yung dulo. Kasi po, dun daw po lalabas yung laman. Sabi po sa akin.
Tama na yan. Ang ano, haba ng video mo tayo.
Wag na.
Aba, hindi mo rin mapupokus ko naman.
<laughs> Bye-bye, guys. Comment na lang kayo sa part 2 pag naluto na. Bye-bye!